Ay. Kasama ko. Charge ako ng cellphone para hayahay mamaya. May pagpanooran. Tara. Sa maluwag na tayo dadaan? Maluwag. Ha? Maluwag dadaan na? Hindi ko lang alam. Tara. Hmm, tara. Excuse me. Thank you. Suzuki. Kung kakamutehin ko lang to, third gear one hundred eh. Kailang may back ride tayo. <laughs> O B R, may O B R tayo eh.
Ah. Kaya ang dami nagiging kamote sa motor na to. Halimaw sa torquing. Lalo siguro kung nandito na yung flat slide. Kapit ko yung flat slide mamaya. Tignan ko kung mapapatino ko rito yung twenty-eight millimeter. Ah. Pasensya na mga kalubak, medyo bumubulong ako ah. Ah, uh, hindi ko alam kung ano eh. Paano ulit ako magsisimula mag-video-video ng documentation ko about dito sa Raider kasi yung Dash ko parang iniwan ko sa ere bigla. Pero okay naman na si Dash. Ang dami naman na namin napagsamahan. Sadyang ano lang talaga, kinulang lang talaga tayo sa power dun. Pero sa durability pwede naman eh. Sumasabay naman siya. Pa- power lang talaga ang kinulang kay Dash. Eh ayoko naman ng isagad sa settings yun. Kasi bukod sa magastos, eh pangit kalalabasan. Puro convert. So kung magpapa-convert ka at gagastos ka ng malaki, so parang ako, yung pampa-convert at panggastos ng malaki, eh, inipon ko na lang. Then go for a higher displacement na stock. Which is eto nga. Actually dapat Sniper one fifty, kaya lang um, hindi siya <clears throat> para sa akin ah, hindi bagay sa attitude ko. <laughs>
Nananilit ka niya, ano daw ni Pai Pare.
Ha?
Ang daw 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 daw. Ako daw mo ar ar
Malakas kasi yung torque, kaya ganun.
So hanggang dito na muna kalubak.